Hello, hello, good morning guys. Guys, welcome to my channel. Guys, good morning sa inyong lahat. Good morning. Guys, ito na nga pala yung update dito sa garden namin. Ayan, ipapakita ko na sa inyong lahat. Ayan, good morning. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, mainit na ngayon. Lumabas na ang haring araw. Ayan na guys. Ayan, good morning. Ito na guys yung update. Ayan, ang ating ano, grapes, nilagyan na ng ano. Nilagyan na namin ng tawag nito, yung pagapangan. Kasi nagsisimula na silang umakyat. Yan, pero itong poste guys, kahapon lang namin ito nailagay. Ayan. Yan, pag-welding na lang ang kulang. Yan, nakapaikot na yan sila. Yung siyam na tubo ang inilagay namin at saka itong steel bar. Ganyan, katapos ang gagawin pa namin guys, yung tali. Yung ano, tinatawag na tangsi. Yung ano na yun. Yan ang ilalagay namin dyan na pang ano lahat. Para yan ang magsisilbing pampatibay din, mas maano, mas magaan na aanuhan, gagapangan ng grapes. Okay na ito, ano lang ito, yung pang ano lang, pang poste lang para hindi bumaba. Pero yung tali na ilalagay namin. Ayan na guys, ang update natin. Umaakyat na sila pataas. Ayan. Ayan na sila. Ayun o. Ayan, malapit na umakyat. Tsaka malapit na din bumunga ito guys. Ayan. Tapos sabi naman ni Jaime, dito daw sa paligid lalagyan niya ng luya. Kasi may nakatanim na luya, susundan na lang niya ito. Parang mas okay rin naman kasi yung luya din, napansin ko rin guys na maganda rin siya. Pang ano ng ano, insekto. Kasi mabango din eh. Parang ano ba, pang iwas insekto din ito. Dahil sa amoy ng dahon niya. Kaya yun ang ilalagay palibot din. Para hindi sayang din yung space. Yun ang gagawin din namin.
Ayan na yung iba, oh, nasa taas na talaga. Kaya inano na namin nalagyan ito. Ayan, nakarating na sa taas. Ibig sabihin yung pag-ano na lang niya, yung paggagapangan ng ano niya, mga sanga ang kailangan. Itong iba nasa baba pa naman. Ayan. Pero yan, ayan, malapit na din, oh. Umaakyat na din. Ayan. Ayan, good morning sa inyong lahat. Good morning, guys. Ayan, maraming salamat pala, guys, sa panonood ng aking video lagi. Sa lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat. Tsaka sa mga ano, silent viewers, maraming salamat, guys. Sa inyong lahat, maraming salamat. At maraming salamat din sa ano, sa kung saan-saan man tayo napapadpad itong aking video dito sa probinsya. Ayan, itong aming kakao na rin, guys. Yan, nagsisimula na din. Bali, binawasan namin ito. Ngayon, ayan na. Oh, kinagat na tayo ng langgam. Mas maganda, guys, na binawasan namin. Yan, at saka nagsisimula na rin siya mamunga. Ayan, oh, meron na. Ayun, oh. Ayan, yung side na yan. Pero itong side na ito, wala pa. Parang ewan ko kung tatanggalin namin ito. Kasi ito dito lang naman siya yung nagsisimula, oh. Ayan. Ayun, good morning, guys. At saka ano nga pala, guys. Yan, oh. Yung dito rin ako nagtanim ng ano, ng ampalaya. Kasi ano na, mataas na. Ayan, nagsisimula ng umakyat din. Yan. Ayan, kaya nilipat ko na dyan. Lalagyan ko rin na ito ng ano, ng ano, bahay-bahay niya. Yung gagapangan din niya para ano na din. Ayan guys, so mataas na din. Ayan. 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 Ano nga pala ito, guys? Bali, binigyan ako ng ano, ay bumili pala si Jaime ng ampalaya. Yun.
Tapos hinayaan ko lang. Hindi naman sa hinayaan. Yung hindi ko ba nagulay agad. Yung iba nagulay ko. Yung iba na ano ko, yung hindi ko napansin na may nahinog na pala. Ayan, ito. Yung ano, yung buto ibinilad ko. Katapos yun, nung tuyo na, inano ko na siya. Inilagay na sa ano, yung maliit ay dito lang. Ito. Nilagay ko dito sa balde. Yung ano na yun yung nakabilad na, ayan ang tubo niya. Ito naman may pagbibigyan ako kaya nagtira ako dyan. Ayan guys, sa susunod na araw lalagyan ko yan ng ano, ang akyatan na niya. Ay, kukuha tayo ng poste pala. Assistant pala tayo guys dito sa ginagawa namin. Ayan, ito. Oh. Ayan. Dito muna tayo guys. Ayan, ito yung kadugtong natin sa ginagawa nating ampalaya. Yan, yung mga nauna kong itinanim. Ayan, oh. Ayan, lalagyan ko na rin yan ng akyatan para makano na. Pero ayan na siya. May akyatan na. Kaso tatalian ko pa ito. Wala pang tali. Ayan guys. Yan, marami ito na ampalaya. Isang ano, isang ampalaya o dalawa yan na nahinog. Maraming puno.